Oh, play na, no? Sorry ka.
Wow!
Dito sa ano.
Ano? Gago. Gagos. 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 Nasabi ko, gagos.
Sa imo, ako sa anak ko. Ako na ako kay dati ni video ko.
Agoy, Ginoo. Mabaw na siya.
Wala, di siya nagsurfing mo.
Nag-surfing sadi. Taranudi.
Ha?
Di ba, baha na sadi.
Baha na. Sa ano, kadi, naga, ano na, di. Gusto ni San. San, ano, tubig.
Kadto kay dati.
Tubig. Sige, sa ito na, yaya mo. Yaya mo siya pa. Yaya mo siya pa. Yung tubig. May tubig. May tubig ka pa.
Ayan, guys. Kasama ko yung mag-ina ko. Dito kami mag-celebrate ng ano. Ay, dito kami mag-picnic. Ang ganda ng tanawin. Dito kami mag-picnic. Ayan. Oo. Ayan, oh, si Madam, oh. Ayan.
Lagi baga na dagat na ding rano.
Kasama ko si Madam at si Bibi DM.
Sana, pagkadauran na kadi, amo na yung nangyari kadi.
Oo, nagsisurfing, oh.
Baha na, sari mo nag-surfing sito na umay ang dagat.
Bansang ano to? Oo. Pure, rano na talaga. No? Ganda, guys.
Pa, may babanay ka! Magkahulog ka!
Oh. Parang ano na dito. Anong bansa di, Mek? Ha? Anong bansa di? Ganda dito sa bansa ng ano? Bansa ng Pilipinas. <laughs> Bansang Pilipinas, oh. Woo! Ganda! So, kasama ko yung mag-ina. Big Bed Yeo. Si Madam. Woo! Ang ganda dito sa Pilipinas! Ay, Pilipinas. Ano to? Baao! Dito sa lugar naming Baao. Gusto pumunta? Dito lang to sa ano, diversion. Bagong gawang ano, daanan, papuntang ano, kabilang bansa. <laughs> Ayan oh. Ano? Patawid yun sa ibang bansa. Woo! Dito kami magde-date ni Madam.
Pa! Ma!
Kasama namin ni Baby J. Ayan.
Eh!
Ano man sa tuloy, tinatambakan na.
Aring layo? Aring layo? Aring layo?
Ayan.
Ayan. Dati gad dyan ako ha. Agya. So magde-date kami dito.
Pa!
Maglalabing-labing.
Ano ba yung kuyan to?
Meow. Ha?
Ikaw, imang ka rin pinagditanong sa
Pa! Pa!
Ano na?
Pa!
Oo, imang ka rin pinagditanong sa ako.
Pa!
<laughs> Ano?
Pa! Pa! Pasuikin santo!
Baga na rin so overlooking sana.
Oh.
Da, di ka magagastusan. Ang mabubusog sana sa di ang mata ko.
Oh. Kaya ano, gusto mo magastos? Ha?
Ay, yung magkukutur-kurutor.
No!
Pero,
Di! No, di!
<laughs> Maganda dito.
Uran ka, tatloran ka, di bahanan.
Maganda dito mag-date. Kaya yung mga shout out sa mga may asawa dyan, dito kayo mag-date.
Ma! Ma!
Maganda dito. Oh, mahangin. Mahangin at kitang-kita nyo yung tanawin doon, oh, mga bundok. Yun, oh. Ah, Mount Asog, kitang-kita, oh, yun, oh. Ganda. Woo!
Ang baba!
May enjoy kayo dito.
Pa! Ako matuigin!
Hari ito nagsisirping-ping, oh. Mga foreigner. Ano?
Surfing, surfing, sindo.
Sadi, oh, sadi, sadi to. Ito kung sari to galin so ko sadi.
Ha?
Sari galin so kable. Wala ko'y ka-drone. Ay, di ka pwede sa adi drone, ano? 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 Eh, maulog ka eh.
Di. Pag-inuran talaga ding ano ka, di. Pero lubog, ding baaw. Naka ding ginibo ka, di. Tangtas pati.
Ararom di. Baga na kuha, baga na ranaw na. Di na di maalin. Ano? Ispan na talaga. Ararom di.
Parang nga, sa nakaling gibo ka. Patambak sa ng patambak.
Sa di miyagi. Sa di miyagi.
Hindi naman sila makatatanom sa di sa ano.
Ha? Wala na.
Makakatanom sinda kayong tawag na ito.
Paroy.
Paroy. Paano pa sila makatanom paroy na buhay ng baha?
Puro kita nagbasa ko.
Ano?
Kalsada pala niya.
Bukon kalsada mo. Tawag na ito.
Sari man kami lagbasan. Oh, wala pong talaga na mo sadi. Hindi ka makalagbas. Kung ang poste.
Magandang hapon, guys. So, nakauwi na kami dito sa bahay. At ito na yung rehistro ng motor. Ayan. Ayan na, rehistro na, rehistrado na yung motor natin.
Ma. Mayang.
Oh.
Ma, pwede.
Kompleto na to.
Tulit na, ano.
Ayan, oh. Hindi na tayo matatakot sa checkpoint.
Let mo na.
Ay, salamat, Lord.
Let, ano, tulit.
Ayan.
Butang ni
Napakita ko lang na ito na yung rehistro ng motor. Ha? Ayan, oh. So, yun lang. Okay na.